New product.
Hi guys, everyone! Good evening, ladies and gentlemen. Yun nga, Happy Pride Month pala sa lahat ng mga kasali ng L G B T Q I ulit. Uh, Happy Pride Month pala sa kasali ng L G B T Q I A plus community. Ayan, kagagaling ko lang ng, uh, ng parade at saka event ng L G B T Q I A plus community sa Pasay Chapter Branch. So ayan, kanina naka-uniforme ako ng mga kulay pink. Ayan, nakaganito. Sobrang dami ng ganitis. Saka akin na nga. Ito, nakaganyan ako kanina pero kulay pink yung suot ko. Di ba ang ganda-ganda ko dito? Tapos meron akong ganito kanina, oh. Hmm, ito. Nakaganito kanina ako, guys. Eh, siyempre nasa bahay na ako, kailangan tinanggal ko na. Diba? Pak! Mm, ganda ba? Sana naging bulaklak na lang ako, no? Ang ganda-ganda ko sana. Mm. Kaya shout out sa lahat ng... Asan yung gunting? Ayan, guys. Kaya shout out sa mga L G B T chapter dyan sa Pasay City. Lalo na po sa mga kabaklaan dyan. Ang queer, samahan ng queer dyan sa barangay uh, seventy-six sa Pasay City. Ayan. Kung saan tayo napabilang sa kanilang L G B T ano, member. Tapos syempre, alam nyo, nahilo ako sa ano, sa pag-drive kasi nga, first time ko nag-drive ng sobrang traffic. Kanina ko talaga naranasan na halos wala nang usad. Usad pagong na siya. Ayun. Kaya ako may gunting guys kasi bago ang lahat, charot. Ang ganda ko nga. Para ako magbabali-balit. Hindi ko kasi makita. I-atras nga natin yung ano. Ayan. Chibare! Chiba! <laughs> Magpatugtog na kayo. Bagay sa akin, di ba? Flowers, floweran. Siyempre mga kabaklaan kasi nga L G B T, ano nga ngayon eh, L G B T, iklat, kempertos, iklabo. So lahat ng mga member ng L G B T, nandun na yung mga shebuli o tomboy or mga baklos, yung mga bi, bisexual, transgender, transisi, mga baklang hito, mga baklang, lahat na ng bakla kasali. Kasi siyempre ano sila eh.
Ganda niya red.
So siyempre guys, bago ang lahat,
Ganda nga red. Ang pink
shout out sa mga iba't ibang klase ng baklos na umatin kanina at nakasama ko. So, hindi ako nag-vlog kasi ano, hindi ako nag-vlog kanina kasi nga maingay dahil may music.
Puti ko sa iyo.
So, magkaroon tayo ng copyright dito sa ating, ating ano tawag dito, sa ating channel. Bawal kasi ang mga copyright, copyright. Kaya hindi na ako nag-vlog. Pero marami akong picture.
At ito na nga, ito ang nabunot kong parapol nila. Charos! <laughs> Hindi, syempre, mag-unboxing tayo kasi may in-order talaga ako na ganito eh. Kanina, dumating dito nang wala ako. Pero naalala ko, na-order ko to sa online shop. Kaya naman, ready na ba kayo para masaichi o para ma-unboxing na natin ito? Kung ready na kayo, sa tingin nyo guys, ano to? Hulaan nyo nga muna. Durabox, hindi. Lagayan ng kutsara, hindi. Lagayan ng plato, hindi. Hula pa kayo. Kortina, hindi. Damit, hindi. Ano to? Aba, paano natin malalaman kung hindi natin i-unboxing, di ba? So, ready na ba kayo ma-unbox? Ako, ready na. Ano siya? Tama lang yung bigat niya. Kung titimbangin natin siya, siguro mga nasa three kilo lang to. O sa inyong palagay, ano to? Ang makahula ay nako. Pag nahulaan nyo kung ano to, i-type nyo na kaagad yan sa inyong mga... Kung napapanood nyo to, i-type nyo na kaagad kung ano to. Dahil kung kayo ang eksaktong makahula ng hindi ko pa binubuksan, ay pwede kayong manalo ng... Ayan, yung tira kong manok. <laughs> Mamili lang kayo yung manok na tira ko or yung carne na anets. Pero masarap to. I- inihaw to yun, no? Inihaw siya. So, tikman na natin kung masarap pa ba siya. Ayan na. Mm. Mamaya may mga bisita ako, mga kilalang tao, nandito nga sa mga gilgil. Sila yung kasama ko kanina. Mamaya ko na ipapakita after ng unboxing. Kasi kami-kami yung umatid ng Pride, Pride Month. So, sila din yung nag-invite sa akin. Wait lang, tapusin ko muna yung kinakain ko. Ang sarap. Hmm? Mm. Masarap to. Oh. Actually, binili ko lang yan sa labas kanina kasi hindi na kami nagluto. Kasi nga, umalis kami doon, guys, sa Pasay, mga seven. So, nakarating kami dito sa bahay ko, magte ten na. Sobrang haba ng traffic talaga. At saka, Diyos ko, usad pagong talaga. So, ito na. Ready na ba kayo ma-unbox? Saan natin ang unahin natin? Ang nakalagay dito ay fragile. Hmm. Fragile. Ano ibig sabihin yan? Hmm. Hindi ko na alam. Hindi makita yung mukha ko. Ayan na guys, i-unbox na natin.
Hmm. Sa inyong palagay, ano na to? Sakit ng kamay ko. Nasugatan pa kasi ako doon sa ano kanina. Pag, pagsara ko ng pintuan ng kotse ko, naipit yung kamay ko, dumugo. Sa inyong palagay guys, comment na kung ano to. Abat hindi ko pa nabubuksan. Chinining. Mm, ayun na ha.
Parang maganda siya. Ang motor.
Mukhang maganda siya. Clue. Ginagamit ito kapag ka, kapag ka umaalis ka at kailangan mo to, protection mo to sa iyo para hindi ka masaktan for safety.
Or C.
Yan ang clue una.
Condom yata yan.
Pangalawang clue,
Helmet.
pangalawang clue, kailangan dalawa ang gulong na sinasakyan mo, meron ka nito kasi pag hindi, mahuhuli ka at mahuhuli ka talaga. Ano na? Ready na ba kayo? Ito ay, ayan, siyala. Ayan na siya. Diba? Ang ganda ng hitsura. Diba? Pak. Mm. Ito ay,
Ay, ang ganda.
ah.
Ah, may bansa.
Pero syempre, titingnan muna natin kung talagang legit kasi nga, in- in-order ko to lang sa online shop. So, malalaman natin ngayon kung O M G. Last. Guys, ano sa tingin nyo? Orig ba ito? O oregano? Ito siya, guys.
Legit. Original.
Legit ba siya?
Oo. Rich.
Uy, ba't may ganito? Parang natanggal ata.
Oo, hindi.
Saan to?
Ano niya yan?
Saan to, guys? Ito, oh. Tapos, meron pa siyang ganito.
Oh, baka extra niya lang naman yan.
Ayan. Ang tanong ko, guys, kung legit ba to? Kasi hindi ako marunong tumingin. Ayan. Tapos ito siya. In-order ko lang kasi ito sa online shop. Tapos dumating siya nang wala ako. Kaya ngayon in-unboxing ko. Pero mayroon siyang ganito eh. Kaya naman kung marunong kayo sa helmet, guys, ayan ang itsura niya. Tapos may kasamang ito. Tapos mayroon siyang ganito.
Manual.
So kung marunong kayo sa helmet, paki-comment lang ako kung legit o hindi ha.
Taray.
Kasi kung hindi, kasi medyo may kamahalan siya ng konti, babalik natin siya. Okay?
Maraming salamat. Thank you for watching. Please like, follow, and share. And of course, kasama ko ngayon ang aking kasama kanina sa...
Sawadee ka.
Ayan, Sawadi Kakapungka, <laughs> ang mga baklos ng Pasay. So ayan, ganyan kanina yung suot namin. Naka-uniform kami ng kulay pink. So ako naman kasi nagbihis na ako, sobrang ginit. Ah, kasama ko si ano, si Prince, Prince Marco, si Brianna, at saka syempre si Reed, Red Rivera.
Marco. Red.
Sawadee ka.
Sawadee ka. Shout out kayo.
Hello, shout
Shout out, Pasay.
Hello, good evening!
out.
Ayan.
Welcome to my vlog.
Thank you for watching. Please like, follow, and share. Hanggang dito na lang muna. Babuas.